Oh, what's up mga kaibigang Oso? Magbablog na naman ako, no? Papunta po kami sa Jumeirah. Titingnan ko po kung anong dadaanan po namin ngayon. 30 minutes ang biyahe. Papunta po kami. Pagtitripan ko po asawa ko mamaya. Pagtitripan ko po asawa ko mamaya, hindi niya po alam. May 30 minutes. 30 minutes ang biyahe. O, kita-kita na lang tayo doon. Wala po siyang kaalam-alam, ano? Ang pagtitripan ko po siya, magsasalita po ako ng hindi niya maiintindihan, pero titingnan ko po kung ano reaksyon niya. Magsasalita ako ng basta bahala na kung malalaman ko kung maintindihan niya o hindi. O sasagot ba siya o hindi. So, ayun siya. Ayun siya. Mayong ano gano'n siya ano sa amin. Doon. Mag-ano tayo ng bus. Maghintay na kami sa chat. <laughs> Naintindihan niya. Hindi ko alam kung naintindihan niya. Yung nga ba siya naman ang pag-vlog ka, ha? Hintay kami ng bus ngayon ng asawa ko. Tatanungin ko siya. Mayong ako sa amin ng anong oras na ba?
Ha?
Anong oras?
3-5.
3:05. Ah, mabilis lang. Ilang minuto na lang yan. Di mo. Ano ka naman niya sa amin? Mayong ka sa vlog, di sa vlog ba, ma? Ha? Ano kaya siya sa vlog? Ha?
Ha?
O kaya mag-edit?
Ha?
Marunong ka mag-edit?
Turuan mo.
Okay. Nakarating na po kami. Sa hagdan-hagdan pala yan. <laughs> Dito sa Jumeirah Beach Residence. O JBR kung tawagin. At talaga namang makikita nyo, dito malapit nagtatrabaho ang aking pinsang si Kuya Daniel. O baka dito nga to sa inaakyat natin eh.
Dito nga.
Hindi, baka doon sa kabila.
Naalala ko lang. Ay, nasa hagdan-hagdan pala yan, oh. Tumaas. Gaano kataas, oh. Matarik eh.
Like na yung
Ayan na po, oh. Katataas ng building. Oh.
Hi guys! Dito na tayo ngayon sa Jumeirah.
Oh, ayun. Nagbaliw-baliwan na ho yung isa, oh.
So,
Okay na. Nandito na po kami sa tabing dagat ng Jumeirah, ano. At may nakita akong aso. Ay, ano ba yun? Camel. Laki, oh. Camel pala. Sa tabing dagat namumuhay. Dito pala namumuhay ang camel. Tabing dagat pala nakukuha yan. Parang pagong. Nangingitlog siguro yan. Oh. Parang nangingitlog eh. Camel. Sa dagat. Akala ko to sa disyerto lang. Dito pala talaga yan nangingitlog. Camel. Nagagala na po muna kami. Kita, akala ko yung Ferris wheel, oh. Akala nyo maliit lang, oh. Parang tasa lang. Pero pagka sa personal, oh, kapag ka laki-laki, talagang sagad. At kami magagala mo muna. Lilibot-libot. Diyan na po muna kayo. Ito, nandito kami ngayon sa harapan ng beach at naghihintay ng sunset at kumakain ng lice. Sinungaling ito, lice.
siyempre nakapatong yung paa ko sa kanya. Minsan-minsan kailangan magpakasweet.
<laughs> Sabi, kahit mabigat na, tiyagang-tiyaga. Yung mga sa amin, ma. Ah. Ma.
Saan ka ba nakatingin?
Sa'yo.
Di ba ito camera?
Oo nga, sa'yo nga ako nakatingin.
Oo.
Oh, mga masarap.
Ha?
Masarap.
Oo.
Lice.
Lace ba tawag dito?
Lace. Kahit ano pang tawag dyan.
Sarap siya.
Masarap.
Kita mo rin yun, no? Yung mga ano.
Sarap, masarap. Ako sa kang lasang maalat ng konting-konting sa ano na, ma'am. Konting alat, no? No, sa ano? No. No, te, ma.
Ang kama!
<laughs> Ayan, oh, ang bagong libangan dito sa Jumeirah. Magpakain ng ibon. Oh. Ano? Sa Pinas, hindi nyo pwedeng gawin yan. Sa Pinas, ilag yan. Oh.
<laughs> Ano? Inakay bata pa.
Kunin mo ako nagpapakain.
Oh, ba? Oh, ano? Tonto ang bata. Bata pa yung may ibang kulay. Oh, <laughs> tuwa-tuwa. Oh, ano? Tuwa, oh. Oh, madaming kalapate. Yung malaki kasi.
Nagpakain ng nagpakain ng ibon. Oh, ha? <laughs> Gaano kabait, oh. Sa Pinas, hindi pwede yung ganyan. Ihagis mo na lang. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ihagis mo na lahat. Ay, ay, ay. <laughs> Ngalay ka na. Ay, <laughs> napakadaming ibon. Hagisan mo na lang. Hagis mo na lahat. Yun o ang pagkakaiba dito sa Pilipinas, sa Dubai sa Pilipinas. Dito ang ibon, kahit na malapitan sa'yo kakain, hindi kagaya sa Pilipinas. Malayo na ng mga ilang dipa, matatakot pa pag palapit ka na. Kaya yun din ang kinagandahan dito na pinangangalagaan nila yung maraming ibon dito. Hindi sinasaktan, hindi hinuhuli. Tuwan-tuwa po yan, no? Tuwan-tuwa po magpakain ng ibon. Ano? Hindi, may kaibigan tayong ibon. Oh. <laughs> Ang dami, oh. Ngayon, oh. Sa taas lang namin, oh.
So, tapos na po ang sunset at nag-enjoy po kami dito. <laughs> At ito ang ibon sa amin. <laughs> Nalilibutan. Sarap magpakain ng ibon dito. Kaya pumunta na kayo dito. Pakain lang ng ibon. Wala na ang aking asawa. Hindi ko na makita. Saan? Oh, ayan ka pala. Pakatindi.
Sarap!
Hindi ka na si sexy dyan. Ano ba naman yan?
Tama mo naman, malay mo naman.
<laughs> Nawili yung maglilibang dito. Nagpakain ng ibon, papidal-pidal dito. At kami po'y malapit nang umuwi.
Ah, kakapagod din.
<laughs> So yun na nga, no? Pauwi na kami ngayon.
So, yun na nga, no?
Masayang masaya yung araw namin ngayon dahil nakapag-bonding kami.
So, yun na nga, no? So, yun na nga, no, mga guys?
Nakapagpakain ng ibon at
So, yun na nga, no? Pauwi na kami.
<laughs> laki ng pisngi.
<laughs>
<laughs> At nagpakain kami ng ibon dito at na-enjoy namin ang view. Masarap din gumala. Palibasa wala akong pasok, ang sarap gumala. So, yun na lang muna sa ngayon. Kita-kita ulit sa susunod na vlog. Bye!
Bye!